Yo, shout out mga lodi! So ngayon, dahil wala tayong ibang magawa sa buhay, no? Dahil boring tayong konti, so meron tayong imbintuhin mga lodi.
Oh no!
Itong pangpakinis ng mukha. Pero hindi ko pa nasubukan. Kung kikinis ang mukha ko, Well, susubukan nyo rin.
wow naman! Wow.
So ganito yan mga lodi. So, kailangan natin ng isang kamatis, isang lemon, isang itlog, at siyempre hindi magpapahuli yung kape kasi ito yung antioxidant, kumbaga mga lodi.
wow,
So ngayon, kailangan natin itong paghalo-haluin dito sa ating baunan kasi wala man tayong ibang lagayan, wala man tayong plato. So dito natin ito hahaluin mga idol. So ganito yon. Kailangan natin siyempre ng kutsilyo kasi panghiwa man to. Oh, ganito. Yan. Tapos, siyempre, pigain natin itong mga lodi. Oh. Pigain. <clears throat> Sus, grabe. Parang makautot ako mga lodi. Ganito. Tapos isa pa. Susubukan natin itong mga lodi kung effective talaga. Kung hindi ba masisira yung mukha ko pagkatapos kong gawin ito. Ibababad ko lang to sa mukha ko mga lodi. Kaya pag may tumawag na pasahero, hayaan ko na yon. Kung hindi sagutin ng kasama ko, puntahan ko na lang. Di bali nitong may ano tong mukha ko. May nilalagay ako na pangpakinis kuno. Susubukan na naman natin kung talagang effective. Oh, kamatis. Kailangan natin itong haluin ng maayos mga lodi kasi para sumarap, <laughs> para gumanda yung epekto. Diba? Ayaw talaga. Matigas tong kamatis. Matigas pa sa pagmumukha ko yung kamatis mga idol. So, kailangan natin to. Huwag na natin ihiwalay yung buto. Kasi pag tumubo to sa mukha ko, edi mas maganda. Dual purpose. Haluin natin na maayos. Tapos, siyempre, yung itlog mga idol. Oh, grabe. <laughs> Iwan ko na lang kung hindi ko sa mukha ko dito. Alright, so, sana ba yun? Kailangan natin ng kutsara. Magpupunas muna ako mga idol. Siyempre, kailangan natin ng kape. Oh, kape. Nako, dadalhin ko pa naman sana ito pag-uwi. Pero dahil mag-iimbento ako, kailangan buksan to. <clears throat> Kailangan natin ng kape. Ilan kayo, gaano kayo kadami? Baka magmukhang aswang ako nito pag damihan ko ng todo. Pag hindi naubos mga idol, bukas susubukan ko ulit.
Okay. Tapos, siyempre, imikos-mikos natin yan mga lodi. Mikos-mikos. Iwan ko na lang kung hindi effective to. Hanggang matunaw itong kape mga lodi.
Balikan yan.
Tsaka yung halo ng lemon, mag-ano talaga siya, maghalo ng todo.
Balikan yan, kapatid.
Wala tayong pang ano eh, pangsala. Maganda sana to kung may pangsala mga lodi. Sus, parang pwedeng inumin <laughs> mga lodi ah. <laughs> Mukhang effective yata to ah. Tingnan natin kung kikinis yung mukha natin, kung hindi tayo magkaroon ng maraming <laughs> pimples nito bukas. <laughs> So, ganito lang talaga magmikos-mikos mga lodi, no? Invento tayo mga lodi. Baka effective to eh. Pwede natin tong i-share sa mga kababayan natin na katulad ko, may kulubot yung pagmumukha. <laughs> Di ba? Oh. Aha. So, medyo ano na mga lodi, pero dahil yung damit natin lodi, baka madumihan. Oh, kailangan natin nako, kaya magsuot ako ng kulay itim mga lodi. Kasi baka madumihan tong ano ko. Ah, hayaan mo na. Labhan, ay wag na. Kailangan talagang palitan. So ito na mga lodi. Nakapagpalit na tayo ng damit. Sus, nagulo pa yung buhok ko. Iniingat-ingatan ko yung buhok ko, nagulo pa. So, kailangan natin itong subukan mga lodi. Nga. <laughs> The moment of truth mga lodi. In fairness, maganda siya. Maganda sa mukha, maganda, maganda sa pakiramdam. Oh, maganda sa pakiramdam mga idol. Hindi masyadong halata na may pinunas ako. Kuminis ka agad ah sa filter. <laughs> Tingnan natin ito bukas mga lodi kung ano yung epekto nito. Alright, lagyan pa natin mga lodi para dumami yung ano ba, pumatak man yun sa pantalon ko ay. Pati sa liig mga lodi, baka puputi yung mukha natin ba, tapos yung liig hindi. Nako, mahirap na. So siyempre, para magpantay mga lodi, pati dito sa kamay. Oh. Pati dito. Baka mamaya puputi lang yung mukha natin, yung braso natin maitim.
Oh, ha? <laughs> Di ba mga idol? Okay kayo mga idol. Oh. Oh. Delikado yung unan ko nito mamaya mga idol. <laughs> Delikado. <laughs> Mangitim yung unan ko nito. Magkulay brown. Pero maganda siya mga lodi. So, yun lang po mga idol. Daghang salamat. See you tomorrow kung ano ang epekto. Mag-comments lang kayo. Alright. Babu!